Way, swimming pool yan, idol, oh. 8 months, 8 months na siya. Yung tubig niya pero crystal clear pa rin kasi dahil po rito sa pump na yan, oh. Yan, oh, paikot-ikot lang yung tubig para laging nami-maintain yung kalinisan ng tubig. Oh, yan, oh, ang linaw pa rin, oh. Grabe. 8 months na yan pero ang linaw pa rin ng tubig. Tapos sa bukas tatanggalin na namin yan dahil sobrang sobrang lamig na rito sa Amerika. Mga isang oras or 30 minutes, tanggal na yung swimming pool na yan. Ganyan, kasarap mag-swimming sa BTK TV. Yan, ang linaw ng tubig. Walang tagas. Ayan, walang tagas yung tubig. Tuloy-tuloy lang siya. Sa kaliligo kasi swimming, hindi mo kailangan palitan. Matipid po sa tubig, isang salok mo lang and then 8 months or isang taon, 2 taon mo na magagamit yung tubig. Sobrang linaw, paikot-ikot lang siya sa pump. Ayan, panoorin po natin yung pagsuswimming nila. And then bukas, tatanggalin namin and then ilalive namin kung paano namin tatanggalin tong swimming pool. <laughs> Ano, sarap naman Lola, swimming, swimming all the time ha. Ano mas...
No, don't do it. Baba.
Boom! Big splash ah.
Wow! Mama, this one's so fun. I like
It's more fun ha.
Yeah, look at this.
What's that?
I can dive.
Ready?
Ready? Boom!
Boom!
That was so fun.
4 feet po yung taas ng tubig. Ayan oh. Kaya bawal din sa bata. Baka yung mga 2 feet or 3 feet na bata hindi pwede. Baka malunod. Kaya dapat laging may bantay na mga matatanda para safety sa kabataan. Nanginginig na yung ano. Nanginginig na sa lamig. Pati yung postiso nanginginig na rin. <laughs> Eh, sobrang lamig na. Tanggalin natin bukas to.
Papa, don't tanggal the pool.
Don't tanggal the pool, ha.
Yeah, keep it.
<laughs> Even winter time.
<laughs> One, go.
<laughs>
Wait for me. Oh. 3, 2, 1.
Three, two, one. Ayun! Hey, do cactus. So cactus. Ready, set.